Hello, magandang umaga po. So bala, nandito kami ngayon sa seawall dahil nabalitaan namin na nakahuli si Tata ng malaking blue marlin. So pinuntahan namin siya at saka dito tuwang-tuwa naman ako kasi first time ko makita ng blue marlin na ganito kalaki talaga. Tingnan mo ang haba ng nguso. At saka kung sa bigat niya parang 50 kilos mahigit o kulang-kulang 60 kilos. Tuwang-tuwa ako, alam niyo na ba, napakasarap nito sa sabaw. Sa totoo lang po, never po talaga ako nakahawak ng ganito kalaking isda po sa buong buhay ko. Ngayon lang po ako first time nakahawak at nakakita personal na ganito talaga kalaki ang blue marlin. Mas may malaki pa nga daw nito. Kaya lang talagang hindi niya nahuli. So kaya sabi ni Tata, magkikilaw ba daw kami? So sabi ko, oo, kasi gusto ko rin matikman. Kaya nagkuha siya ng almost 2 kilo yata kinilaw namin. At saka yung iba po, bininta na ni Tata. Alam niyo ba yung dito, minsan niya binibigay lang nila yung kanang bandang yung nguso, yung ulo. Binibigay lang po nila yan. Kaya sabi ko, wow. Eh sa amin kasi binibenta talaga yan, lalo dun sa Manila. Binibenta yan kahit makita mo dun sa mga port. Binibenta yan, lahat, walang sayang talaga dyan. Yun lang po. Maraming salamat po. Ingat po tayo palagi.
Mga floater pa dito.